Lumagda ng Memorandum of Understanding ang D I L G at ilang kinatawan ng health sector upang paigtingin ang kampanya laban sa chronic kidney disease. Habang work from home setup, muling pinayagan ng Labor Department sa gitna ng patuloy na bilang ng mga kaso ng COVID nineteen sa bansa. Yan ang ulat ni Katrina Concebido.
Lumagda sa isang Memorandum of Understanding ang Department of Interior and Local Government, labindalawang provincial government at iba't ibang kinatawan ng health sector upang isulong ang paglaban sa chronic kidney disease at kapakanan ng mga pasyente nito. Tinatayang nasa dalawang milyon ang bilang ng mga pasyenteng may C K D sa buong bansa. Kaya naman sa ilalim ng kasunduan ay malaki ang magiging papel ng mga L G U para mapigilan ang sakit na ito sa tulong ng early detection. G N Power Dingini Limited Company muling pinagtibay ang kanilang pangako sa pagpapahusay ng marine biodiversity ng Bataan sa pamamagitan ng paglulungsad ng proyektong Kulay Koral. Layunin ng proyekto na mapabuti ang estado ng mga coral reef sa Mariveles sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa Department of Environment and Natural Resources, Pamahalaang Panlalawigan ng Bataan at Bataan Peninsula State University. Ang nasabing programa ay nagkakahalaga ng higit sa dalawang milyong piso. Muli nang pinayagan ng Department of Labor and Employment ang work-from-home setup sa ilang manggagawa. Ito ay sa gitna ng muling pagsipa ng COVID nineteen sa bansa. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, naglabas na sila ng abiso para sa mga pribadong kumpanya sa bansa na pwede na ulit magpatupad ng work from home o flexible schedule sa mga manggagawa, lalo na kung ito ay mga trabahong hindi naman mandatory na gawin ng pisikal na pagpasok sa opisina. Katrina Concebido para sa Bayan.